Yun mga boss, good evening. Good evening mga boss, dito tayo sa ano? Dito tayo sa C5 Parañaque at magpapagas tayo dito sa ano. Naubusan tayo ng gas mga boss, kaya magpapagas tayo dito sa may Petron. Dito yan sa ano, sa C5 Parañaque mga boss. Maingay lang dito kasi ano, tabing highway. Dito tayo sa ano. Yun. Hindi pa ako nakapagpagas simula nung nag-long ride kami mga boss kasi ano eh. Nung nag-long ride kami, nung pauwi na kami, pinupultang ko dun sa ano, pinupultang ko to si ano, sa Bataan kasi napakamura ang gasolina doon mga boss. Kita mo yung gasolina doon eh 51 pesos lang per liter. Eh samantala dito sa ano, dito sa Parañaque, dito sa C5 65. Diba napakalayo yung ano? Napakalaki yung diferensya mga boss, kaya nung umuwi kami ng ano, pinupultang ko to eh. At bukas mga boss, eh ano rin, i-change oil na rin natin si ano. I-change oil na rin natin si Julyblue. Yan. At yun mga boss, maano tayo. Tambay-tambay lang tayo saglit dito sa ano, sa may C5. Tapos na tayong nag-ano. Tapos na kaming nagpagas ni ano, ni Julyblue. Kaya tambay muna ako dito mga yan. Tambay-tambay lang. <laughs> Ang gulo ng ano. Ang gulo ng buhok. Yun mga boss, ano lang. Bukas hugasan natin si ano. Paliguan natin si Julyblue kasi wala nang ano. Hindi to nakaligo kahapon. Kaya paliguan natin yan bukas. Ayan, daming ano. May mga maalikabok na at lagi nang ano.
Lagi nang natuluan doon sa ano, sa parada, sa parking, kaya bukas ano natin, linisan natin yan. Alright mga boss. Mamaya ano natin, uwi na tayo ng bahay. Tatambay lang tayo dito sa ano, tambay lang tayo dito sa may C5. Malapit lang naman to sa ano, malapit lang naman to sa bahay mga boss. Kaya maganda tambayan dito pag ano, pag gabi kasi medyo sariwa yung ano, sariwa yung hangin dito mga boss. Kaya dito ako madalas tumambay pag galing sa bahay, pag boring sa bahay dito ako natambay. At malawak naman din dito mga boss. Magandang ano, magandang tambayan dito. At laging kasama natin si ano, laging kasama natin si Julyblue pag natambay tayo dito mga boss. Siya ang ano natin. Siya na yung kasama natin mga boss. Kaya dito tayo mag ano, si ano na po, si Julyblue na po yung laging kasama natin. Wala nang ano, nabinta ko na yung isa kong ano motor, yung nabinta na natin yung DL150 natin mga boss. At nanghinayang man ako pero kailangan na natin ano, kailangan na natin i-dispatch mga boss kaysa mapabayaan ko lang doon sa ano, sa amin sa bahay. Hindi ko na siya maasikaso mga boss dahil sa ano, dahil sa trabaho natin, lagi natin gabi makauwi, kaya ano, hindi ko na maasikaso si DL. Kaya ayun, napagdesisyonan ko mga boss na ibenta ko na lang. Kaya pero makikita ko pa naman kahit papaano mga boss kasi yung nakabili eh, taga ron din naman sa amin, kaya okay lang din. Makikita ko pa rin kahit papaano, at least maalagaan siya dun. At yun lang mga boss na ano, nanghinayang man ako kay DL, kaso nga lang kung hayaan ko lang siya doon sa parking niya, mas lalong kakalawangin mga boss. Kasi hindi ko siya masikaso, hindi ko siya mawashingan, hindi ko siya mapapaayos kasi gawa ng ano, lumambot na yung gulong niya mga boss, kakatambay kasi tubeless din kasi ganun ano.
Ganun kasi pag tubeless, pag hindi mo nagamit ng ilang buwan, ilang araw, lumalambot yan mga boss. Kaya tapos yung kadena niya kinakalawang dahil sa ano, naulanan, tapos yon. Kaya napag-isipan ko na ibenta ko na lang mga boss. Kaya at yun, ito na yung laging kasama natin. Ito. Si ano, si July Blue. Yun ang yan ang laging kasama natin mga boss sa ating mga lakad, sa ating mga lalong-lalo na sa trabaho. Yun. Kaya yun ang ano, ito na si July Blue na ang kasama natin sa lahat ng lakad natin mga boss. Kaya bukas mga boss, i-ano natin, i-change oil natin si July Blue. Dahil sa ano, actually na ano pa to, kahit sa next month pa to ang change oil ito kasi ano pa to eh, nasa wala pa sa ano niya kasi every 1,500 kilometer ang nakaano doon, nakalagay sa ano, sa papel niya mga boss, na every 1,500 kilometers dapat i-change oil na natin mga boss. Pero hindi ko pinaabot mga boss kasi nahataw siya natin nung ano, nung nag long ride kami ng ano, nung sinama ko siya sa Bataan, kaya nahataw ko siya ng husto mga boss. Kaya kailangan natin ano, hindi natin paabutin na 1,500 kilometers yung mileage niya. Eh ano na, i-change oil na natin para ano, bago naman ang langis yung ano sa makina niya. At yun lang mga boss. Pagkatapos ko dito mga boss, maghanap tayo ng ano, maghanap ako ng motor shop at mabilhan ng langis. Alright, samahan niyo ako mga boss. Maraming salamat sa inyo. At yun mga boss, paalis na ako at hanap muna ako ng ano, mabilhan ng langis ni July Blue. Bibili tayo ng langis at bukas ng umaga i-drain natin, tapos ano, ako na mag-change oil nito mga boss. Kaya ko na tong alagaan si ano, si July Blue. Hindi na natin to dalhin sa ano, sa kasa na doon pa tayo magpa-maintenance, kaya naman natin. Kaya yun mga boss, samahan niyo ako na ano, maghanap tayo ng mabilhan ng langis. Sana may mabili tayo ngayon na mag alas 7 na ng gabi mga boss. Alright mga boss, maraming salamat sa inyo at God bless. Bye bye.